Ayan, magagawa ko ng sandwich ni Pedro. Lagyan ko muna siya ng plastic para panglagay doon sa, ay, sa bread. Suluhin ko na para mabilis. Tapos, iganyan-ganyan ko siya guys. Flat-flat ko muna siyang ganyan. Ayan. Tapos, ilalagay ko na yung bread niya. Siya na kayo guys kasi ano lang to. Ah, patsambahan. Sabi niya, damihan ko daw ng lettuce. Ayan, damihan ko siya ng lettuce. Ubusin ko to kasi yun ang gusto niya eh. Ayan, kinamay ko na guys. Kinamay ko na kasi hindi naman pangbenta to guys eh. So, ayan ang lettuce niya. Lalagay ko yung egg na may mayonnaise. Yan, itatapal ko sa ibabaw. Ayan, sira. Kahapon pa yan eh. Gagamitan ko na ng kutsara guys kasi nahiya na ako sa inyo. Kasi overload siya eh. Kaya mahirap siya anuhin kasi puno. Overload yung nangyari. Yan. Diba? Ang ganda ng ano niya. Yan, ganyan siya. And then, diba overload siya? Ilalagay ko yung bread. Yan. Ayan ako sa inyo guys, kaya gamitan ko na siya ng kutsara. Tapos, ipipress ko siya ng ganon para, press ko siya ng ganon para ma-flat. Para ma-flat siya. Parang maliit yung aking plastic. Parang maliit yung aking plastic, ah. Kailangan dito kasi nakaano siya. Naka-flat. So, mali yung aking pagkagawa. Lalagyan ko pa siya uli ng plastic. Kailangan malaki yung plastic.
Kailangan malaki yung plastic niya guys kasi pangit yung hindi siya aabot. Ang arte ni Pedro, kumakain naman siya ng bahaw. Yan. Arte-arte niya. Pag wala naman ako dito eh. Kumakain naman siya ng malamig na tinapay. Hindi na niya pinapainit. Naabutan ko siya noon. Yan, tapos yan. So, ayan na siya. Tapos, ang gagawin ko guys, ayan, na-flat na siya. Ang gagawin ko, hiwain ko siya sa gitna para dalawa. Ayan. Dalawa na yung nagawa kong bread. Bali, hinati ko lang siya sa gitna. So, yung isa, ito transfer ko siya sa isang plastic na ginamit ko kanina para hindi sayang. So, babalutin ko na siya ng plastic. Yan. Ayan siya guys, oh. Binalot ko siya sa plastic uli. So, yung natira, itong natira, yan, continue ko siya ng balot ng plastic para ganda siya tingnan. Parang baon sa school. Ayan. Ayan siya guys, oh. Dalawa na siya. So, ayan yung resulta ng aking sandwich. Ayan. Pang mayaman style kasi naka-plastic, diba? So, yun lang. Thank you.